Abegail Rait sa relasyon noon kay Francis M. Single pala ang yumaong rapper nang maging sila.
Kung kabit po ako, nanira ako ng pamilya, sana may maglakas ng loob na sabihin na wala na sila ni Pia nung dumating ako sa buhay niya. Alaga po ako nung naging kami ni Kiko. Na po siya sa family residence nila for years. And wala po akong na-violate na batas sa Pilipinas dahil single po ang marital status ng partner ko hanggang sa kinamatayan niya.
Usap-usapan pa rin ngayon sa social media ang inilabas ni Abegail Rait na statement na naka-upload sa kanyang bagong gawa na YouTube channel, sa kabila nga ng paghingi ng tawad ni Abegail Rait sa pamilya Magalona, matapos ang naging paglantad nilang mag-ina, nanindigan nitong single si Francis Magalona nang magkaroon sila ng relasyon. Sa kanyang inilabas na official statement sa pamamagitan ng isang video clip na uploaded sa kanyang bagong gawang YouTube channel, inihayag niya na di umano'y hiwalay na ang master rapper sa asawa nitong si Pia Arroyo Magalona nang maging sila. Nagdesisyon si Abegail na basagin ang kanyang pananahimik hinggil sa mga isyong naglabasan nang lumantad siya sa publiko, kasama si Gail Francesca na umano'y bunga ng pagmamahalan nila ni Francis M., upang ipagtanggol ang sarili at anak sa mga hindi magagandang komento na ibinabato sa kanilang mag-ina. Matatanda ang una silang nakilala nang ibenta nila ang jersey ni Kiko sa vlogger na si Boss Toyo, at ikinagulat nga ng lahat ang istorya sa likod ng naturang memorabilia. Lahad pa ni Abegail, okay lang po sa akin na ako na ang pinakamasamang tao sa paningin niyo, homewrecker, kabit, mistress, lahat na ng adjective na nagamit niyo, tanggap ko po, pero ang pinakikiusap ko lang po sana, huwag naman ang anak ko, aminado po ako, tao lang ako na nagkakamali, nasasaktan, pero imbes na iiyak ko ay ipinapakita ko sa anak ko na kaya ko siyang ipagtanggol. Sana po maintindihan niyo ako bilang ina na nagsasalita para sa kanyang anak, chika ni Abegail. Nagdesisyon silang ibenta ang jersey upang makatulong sa panggastos nila sa pagtupad ng pangarap ni Cheska na mag-artista. Hindi ko maalam sa batas pero ang tanong ko po, ang hindi alam ng nakararami na nung magkarelasyon kami ni Kiko, hanggang sa mamatay siya alam ko kung ano ang estado ko sa buhay niya, sabi ng umano'y ex-lover ni Francis M., saad pa ni Abegail. Ito na lang din pong tanong ang gusto kong maliwanagan, kung kabit po ako, nanira ng pamilya, sana may maglakas ng loob na magsabi na wala na sila ni Pia, nang dumating ako sa buhay niya. May tugon din siya para sa lahat ng nagtatanong kung nasaan umano siya noong mga panahong nagkasakit si Kiko. Buntis po ako noon, nanganak, nakakonfine na siya noon, nakabalik, two months na si Cheska then di na siya nakalabas pa, araw-araw po ako ang kausap niya, saad niya. Pagamat gusto umano niyang puntahan si Kiko noon sa ospital, ayaw naman niyang dagdagan pa ang bigat ng mga pangyayari.
Pero noong burol umano ni Kiko, naroon sila ni Cheska, nasaan po ako noon burol niya? Tanungin niyo po sila kasi lahat sila, alam nila kung sino kami ni Cheska, we were there. Dalaga po ako nung naging kami ni Kiko. Wala na po siya sa family residence nila four years, and wala po akong na-violate na batas sa Pilipinas kasi single po ang marital status ng partner ko hanggang sa kamatayan niya. Aniya, ipinaliwanag daw sa kanya noon ni Kiko ang kanilang kakaharapin at ipinagpaalam pa raw siya nito sa kanyang ina pati sa kanyang pamilya. Wala po akong hinahabol, masyado nang matagal ang nangyari, we are not expecting any approval or acceptance but respect, giit pa ni Abegail. Samantala, wala pa namang pahayag ang pamilya Magalona hinggil sa naging pahayag ng dating flight attendant at ex-lover ni Kiko Pangilinan.